Kayo ba ay isang katulad ko na paiba-iba ng pag-iisip? Yung open yung mind ko mag-catch up ng panibagong information or, ah, bagong location, madali akong mag-adapt, or kayo ba ay isang tao na mahilig sa challenge? Ako po ay ganun. Eto po pala ay dahil sa aking child experience na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin. Bakit nga ba? Hi, hi, hi! Kumusta kayo lahat dyan? At andito ako ngayon, naghihintay ako sa anak ko na nasa school siya at nagpa-practice sila ng banda. Ito, may naisip akong topic. Ito palang aking ano, personality. Alam niyo yung personality, kunin nga natin to kasi mainit yung, yung ano, Germany ngayon. Aking personality, ngayon ko lang naintindihan kung bakit pala ako ay madali akong magsawa, madali akong maka-adapt, madali akong, ah, mag-accept ng mga sitwasyon kapag may bago. Bakit kapag two years na ako sa trabaho, ayoko na, pinagsawaan ko na. Tapos bakit madali akong mag-adjust? Bakit madali akong mag, ah, mag-intindi? Bakit open ako sa pagbabago? Bakit mahilig ako sa mga challenge? Kung, kung bakit ako ganito. Yun po kasi yung mga panahon na ako ay, ah, gr-, ah, five years old. Nasira po kasi yung bahay namin sa Tambak, New Washington ng Bagyong Ondoy. Hindi ko alam kung anong year, hindi ko na matandaan. Pero ang alam ko, bata pa ako. Araw ng bagyo na yun, ako ay naka-underwear lang at saka nakasando kasi maganda pa yung araw na yun, naglalaro kami. Tapos parang hindi pa ako sa school noon eh, five years old. So ngayon, nasira po yung, ah, ano namin, bahay namin, na-wash out ng bagyo. Yung dagat, kinain niya lahat ng mga bagay, bahay doon. So doon po kami nag-umpisang mag-struggle ng todo. After po nung pagbagyo na yun, the next day lumipat po kami sa town, sa Kalibo Town. Doon na kami nag-umpisang mag-rent ng mga bahay-bahay. Kung saan yung murang kwarto, doon kami nakatira. Iba-iba po yung bahay at location na tinitira namin habang ang aking edad is growing age. Iba-iba po talaga yung location ng bahay namin. Nabilang ko po mga six to seven times kaming naglipat-lipat ng bahay bago kami nakapunta sa Boracay Island noong nineteen ninety. So yung mga panahon na yun, habang ako, ang aking mind ay nag-grow, nag-iiba kami ng location. So after one year, iba na naman, lipat na naman kami ng tirahan kasi naghahanap ng murang renta. O di kaya pag hindi maganda doon sa lugar na yun, lilipat na naman kami. So ang aking personality, palipat-lipat. Palipat-lipat ng environment, palipat-lipat ng kasama, kasamang mga tao, palipat-lipat ng sitwasyon ng buhay, palipat-lipat ng, ng, ah, pangyayari. Kasi every time na mag-change kami dun sa location ng bahay ng rerentahan namin is syempre iba yung mga taong makasalamuha mo, iba yung mga taong mga mga kanilang mga attitude, iba. So yung last namin natandaan ko nung high school ako is tumira kami sa ilalim ng bahay na yung bahay nila kasi ano, um, sa ilalim nun may space. Dun gumawa ng kwarto yung tatay ko. Dun kami na tumira kasi siguro mura lang, hindi ko alam kung magkano yung, yung renta doon. Doon kami nagtagal bago kami nag-transfer sa Boracay Island. Kaya eto palang aking attitude is attitude ng palipat-lipat kami. Kaya naman ako madali akong mag-adapt, ay madali akong mag, mag-accept ng challenge. Ano yung bago? Ah, oh, ganito pala ako. So, nadadala po pala natin yun. Pati yung trauma sa life experiences ko nung ako ay bata pa, nadala ko po hanggang ngayon. So, yung asawa ko nagtataka kasi every week po ina-arrange ko yung bahay namin, yung sala namin, yung kwarto, yung bed. Kung saan-saang porma po yan, kung saan-saang gilid po yan, iniikot-ikot ko. Ngayon ako din, nagtaka din ako sa sarili ko, bakit ganito ako? Hindi ako mapakali. Kailangan within an one week or after two weeks, iba na yung location ng sofa, or iba na yung location ng bed, or iba yung location ng cabinet. Basta meron lang iba. Kasi oras na yun lang lagi yung nakikita ko, naboboring ako. So ngayon naintindihan ko na kung bakit ako ganito. Ito pala yung, yung growing age ko na palipat-lipat kami ng bahay. So open po ang aking mind when it comes to changes, when it comes to new information, when it comes to challenges. Welcome po talaga yung mind ko. Eto, nakuha ko na din ang aking old pattern or your pattern ng buhay ko na paiba-iba kami ng location ng bahay. Yun po yung effect sa akin nung habang ako'y lumalaki. So, yun lang. Gusto ko lang i-share yan sa inyo. Baka kasi meron dyan na ganito yung situation, bakit nagtataka kayo na bakit madali kang mag-adapt. Yung iba nahihirapan sila sa mga challenges kapag may panibagong pangyayari. Hindi nila kaagad matanggap, hindi sila kaagad madaling mag-adapt. Mahirap sa kanilang mag-adapt. Depende po kasi yan sa karanasan natin or experiences natin sa buhay habang tayo'y lumalaki. So lahat po yan na nangyayari sa buhay natin, may effect po yan eh kapag nagkaroon na tayo ng edad. So ngayon, ma- ngayon ko na klaro, naintindihan na ako ito, yung aking personality is madali para sa... So yun lang ang gusto kong i-share sa inyo at sana meron ng may ganitong personality na hindi nyo naiintindihan bakit kayo ganyan. Eh, wag ano kayo, bumalik kayo sa sitwasyon nung kayo'y maliit pa. Bumalik kayo sa sitwasyon na ano yung nangyari sa inyo nung kayo'y bata pa at hanggang sa paglaki ninyo, bakit ganyan ang inyong character or bakit ganyan ang inyong personality. So yun lang ang sinishare ko sa inyo and thank you so much for listening. Thank you so much for watching dito sa Lyn Murat Vlog. Sana may ma-learn kayo sa akin. Bye! Have a blessed day and see you sa aking Facebook Live on Sunday. Bye!